Hi guys! For today's video nga ay dahil off ko, syempre nagtatrabaho pa rin ako. Kaya lang tanghali na parang nakaramdam ako ng gutom. So sabi ko, mag-order nga ako sa Jollibee. Naalala ko nga pala may touch points pa ako sa A D C B. So just to make sure, gusto ko i-check kung ilan pa yung touch points. So meron akong six thousand six hundred pa na touch points. Yan na lang ang gagamitin ko pag-order ng pagkain. So punta tayo sa Noon, dyan ako mag-order ng pagkain since nagtatanggap nga sila dyan ng touch points. So ayan na. So pagka, pagka-open nyo ng Noon yan, makikita nyo, di ba, pwede nang gamitin yung touch points para mag-order. So i-click natin yung food. Tapos syempre dahil Jollibee nga, so fast food yon. So ayan na yung Jollibee. Mag-order na tayo kung anong menu. So ang pinili ko po dyan ay yung, um, ano ba yan? Yung S six yata. S six ang ino-, ayan, S six nga. Yan yung may fried chicken spaghetti at saka burger steak. So ayan, kailangan natin i-customize daw yung order. O paulit-ulit, di ba? I-customize nga daw. Ano ba yan? So ayan, i-customize ko na. So yung hindi man ako mahilig sa spicy, so sa regular lang tayo, sa original. Tapos gusto ko ng pineapple juice lang. Siyempre dahil ayoko nang mag-additional pa. So nilagyan ko lang ng no add-ons yan. So pagkatapos niyan, i-click na natin yan para ma-place na yung order. So as you can see, naging dalawa, di ba? Naging sixty-two kasi nga nakapag-place na ako ng order kanina. Na-key in ko na lahat ng details, hindi ko na naipakita dito. So ang gagawin na lang natin dito, since naging dalawa, binawasan ko na lang siya ng isa. So isa na lang yung items ko. Tapos i-click na natin yung place order. So ayan na, nagbabayad na sila. Ayan, inaano na. Uh, bali, ikakaltas na yan doon sa A D C B touch points ko. So it will take like maybe few minutes lang para sa tra-, processing. So ayan, nakita nyo, di ba? Andyan pa yung <laughs> ayan na, nag-, nag-notify na, nag-, nagkaltas na siya ng five thousand one hundred sixty-seven touch points doon sa six thousand six hundred. So ganun lang kabilis, di ba? Aantayin ko na lang, tatawag na lang sila sa akin para sa delivery. So back na tayo dyan. Sabi nga, uh, uh, three thirty-five daw ang estimated na delivery. So antayin na lang, aantayin ko na lang para makakain na ako. So, di ba nakalibre na naman ako dahil sa touch points. Salamat talaga A D C B. Talaga mas ma-, mas magaling talaga yung lagi nyo ginagamit yung card nyo kung saang mga sa, uh, sa pamimili. So, yun lang, hanggang dito na lang. Bye!